Grabe. Grabe naman ang init guys. Nakakasunog na. Nakakasunog ng balat guys. At tayo ay susundo ngayon. Pupunta tayo ng Gold Ridge. Sunduin natin si Mother. At sobrang init talaga sa bahay guys. Hindi ko kaya. Hindi ko natatagalan yung init. Kahit na may ventilador ka, walang silbi. <laughs> Kaya guys, napaka-importante ng tubig sa ating katawan, lalo't ngayon na sobrang init. Napakainit. Iwas-iwas tayo sa heat stroke. Grabe na ngayon. So sa kanina sa uh, may Matimbo, doon ako dumaan kasi kanina pagkahatid ko kay mama. Uh, talaga namang tuyo yung mga ilog, sapa sa sobrang init nga ng panahon. At kaya naman hindi natin alam kung saan tayo pupunta <laughs> para lang na maibsan yung init na ating nararamdaman ngayon. Ay nako, sobrang init guys. Kaya medyo nakaka-alarma sa mga senior citizen na uh, may kahinaan na yung kanilang katawan. So sana ay okay lang ang lahat ng ating mga senior citizens. God bless sa ating lahat. At malalagpasan din natin <laughs> yung init dito. Grabe init talaga guys. Alam mo yung kaliligo mo lang, pero ano pa rin, parang hindi ka naligo. Kasi mararamdaman at mararamdaman mo pa rin yung init. Paglabas mo pa lang ng C R, matik yan eh. <laughs> Magpapawisan ka agad. Lalo ngayon, nasa four twenty na pala ng hapon. So kahit pa paano bawas-bawas na rin yung init. Pero sobrang init pa rin. Uh, hindi ko lang alam kung ilan yung temper, temper, temperatura dito sa uh, Malolos. So sa iba na nakikita ko ay sobrang init. Umabot ng singkwenta, kulay violet yung kulay. Sabihin na yun yung pinaka uh, mainit na temperatura ngayon. At dahil nga summer na, ay tiyak na ramdam na ramdam natin <laughs> ang init ng panahon.
Woo! Sarap maghalo-halo guys. <laughs> Ilang ang hirap dito sa, sa lugar na to. Dahil nga sobrang kitid niya. So kapag tricycle at single na motor ay medyo alanganin pa. Dahil tiyak na kapag namali ka ng <laughs> hinto or tapak, tiyak na laglag ka dyan or sa kabila. Ayan o. No, talagang kailangan. Yun, nagbigay si kuya. <laughs> Salamat po. Ayun ang kagandahan dito guys. Sobrang mapagbigay ng mga tao, yung mga driver dito, kumpara sa ibang lugar. Ayan, tulad yan guys. Ah, ayan, tricycle. Ayan o, tricycle. So dito tayo papwesto para makaano sila. Pagbibigyan mo natin. Ay, nagbigay, nagbigay. Ayan, nagbigay si kuya. Thank you. <laughs> Ayan, nagbigay siya, nagbigay. <laughs> Ayan guys, yun mo kung gaano kakitid. Pero sobrang ganda naman ng lugar. Oh, yun oh. <laughs> Napakaganda ng lugar. Parang masarap tumambay dito eh. Dito malamig-lamig. Minsan nga dito ako tatambay. Ayan, may mga lilim naman, may mga puno naman, kaya malamig-lamig kahit papaano. Uy, sarap. <laughs> Ang sarap guys. Ayan oh. Oh, medyo nakakaalangan kasi hindi rin kita yung ano, gilid-gilid. Kaya dapat uh, sobrang maingat ka dito sa lugar na to kapag lalo may kakasalubong. Mahirap na. <laughs> So ayun guys, dito sa may Santa Isabel ay medyo traffic nga dahil may ginagawang kalsada. Siguro yun yung mas maraming bako-bako na ganyan, no. Yan guys, yung mga ganyan na ano. Alam ko yung part na ginagawa na yun, eh yun yung talagang kailangan na talagang uh, ayusin dahil nga medyo delikado na rin sa mga motorista. Dahil magkamali ka lang o maalangan ka o humina yung braso mo, lalo sa mga nakamotor, nakabike, eh tiyak na sesemplang ka dahil medyo hindi na okay siya talaga daanan. Pero ngayon ay sinisimula na ang gawin, kaya anong nangyayari, talagang traffic dito. So kayo ng umaga man, nung hinatid ko si mama, traffic na dyan. So pahirapan talaga guys yung pagdaan dito. Uh, hindi ko lang alam kung bakit. Ayan o, kung makikita nyo guys. Yun o, ay ito, ay dito na pala. Teka, liliko yata ito. Sige.
Pipihit ako dito. Ayan guys, kung makikita nyo na simula dito ay inumpisahan ng ayusin. So mukhang ito nga yun yung lagi ko nadadaanan pag umuwi ako na talagang bako-bako. Ayan, nahihirapan. Mukhang <laughs> natrap na yung mga nandun. Ay nako. Lagi na lang may ginagawa. Awit lodi. So ayun guys, hanggang dito lang pala yung ginagawa. Ayan, pero <laughs> ang bagal pa rin ng takbo. At na-traffic na naman nga ako. Pero hindi naman kailangan magmadali. No need to rush. Ilang hirap na laging traffic. Ay nako. Ganda nitong ano, Ford Territory. Angas ng itsura nito, astig. Ford Territory. Pahirapan talaga dito guys dumaan pag gantong may naayos. Ang hirap dumaan. Yon. Okay na. Pero bibilis na, nararamdaman ko na rin yung hangin. So let's go. Eee. <laughs> Oof, hugging. Muntik. <laughs> Alanganin yun ni ate kasi. Pagpa-park niya. <laughs> Yari siya dun pag tinamaan tong territory. <laughs> Iyak malala par. Iyak yan malala sigurado. Kung tinamaan niya tong territory. Alanganin yung park niya. Muntik na muntik na. Parang gapiso na lang yung pagitan. Sa pool na. Alright, nandito na tayo sa Tikay. Stoplight. Pero maswerte tayo dahil nakago. forty, thirty-nine, thirty-eight. Hindi tayo mahihinto sa mainit na to. <laughs> Ang init, grabe. Nararamdaman ng batok ko yung init. In short, nakakapaso. <laughs> Ayan na, twenty-eight na lang. Ay, twenty pala. Yun, yun. Ay, ay, ay. Oops. Grabe init. Ang init, init.
Yan, dito na tayo sa arko ng Malolos. At papasok ng Bulacan. Ay, ng <laughs> Bulacan. Ng Guiguinto. Guiguinto Tabang. Bali, magdedire-diretso lang tayo. Dire-diretso lang tayo guys. Dahil pupunta ako ng Santa Rita, doon ko susunduin si Mama. Yan oh. Oh. Woohoo! Mahal ko ang aking bayang sinilangan. Grabe init. Sobra. Init sobra. Ayun na, ayun na, ayun na. Pasok. Ayun guys, pwede ako lumiko dito sa kanan, pero mas gusto ko kasing mag U-turn dito sa kabila para doon na ako agad sa may pa Santa Rita magdediretso. Yan, pwede dyan dyan. Yan. Tapos dyan ka dadaan sa may tulay, pero ayokong dumaan dyan. Mas gusto ko dito. Tayo nyo. <laughs> Yan, dapat binibigyan ng ano yun, prioridad. <laughs> Yung mga dumadaan. Hindi natin kailangan magmadali. Ayun guys, doon ako pupunta. Ay, hindi ko pa, hindi nyo na pa nakita. <laughs> Sa kabila. Ayan. Tapos kaliwa tayo dito guys. Kaliwa tayo. Ang dami sasakyan. Tapos liko tayo. Liko tayo ng kanan. Yan. Nakakasilaw. Wala akong suot na salamin. Yan guys. Alright. Ang ganda ng kalsada rito eh. Kaya gusto, gusto ko dito dumadaan kasi ganyan no. Sobrang ganda. Ang sarap pa uh, magmaneho dito sa lugar na to. Dito sa part na to ay talagang nakaka-enjoy magmaneho. Tapos yan dito, kakanan tayo. Pa Santa Rita. Alright.
Kailangan mahirap tumawid dito mamaya eh. Kailangan ng problema dito, ang hirap tumawid. Pag galing ko na doon, dahil nga dire-diretso yung sasakyan, sunod-sunod. So ang hirap tumawid, pa pabalik, balik, pabalik. <laughs> Okay, dito na tayo. Konti na lang. Liliko na tayo sa kanan. Signal light, alright. Oh, dito na tayo. Tsaka dito guys may perya eh. <laughs> Gusto ko ngang magperya dito, subukan magperya. Ayun oh. Yun oh. Ayun oh. Eh, gusto kong subukan dito yung bump car eh. <laughs> Ayun na pala si mama. Ayan guys, ang aking mother. Ayun, roller coaster, roller coaster, tsaka itong bump car. Ayun doon yung bump car. Yun ang gusto kong subukan. Nagawa mo dyan? <laughs> So ayun guys, pauwi na kami. Ayun oh, gusto, gusto ko dito magperya eh. <laughs> Pero gusto ko kasama girlfriend ko. Kaso wala eh. Wala yung aking sweetheart. So yun, may masasabayan tayong tumawid. Alright. Nakakatawid tayo dito guys. Masabayan natin to. Kunyari. <laughs> Alangan siya. Maalangan siya. Ayan, tara guys. Sabay tayo dito. Ayoko rin tumawid dito. Ay, may Mustang. Ay, sayang, di ko makahabol. Ayan guys, ayan, makakatawid na tayo. Alright. Okay, pasok. Gigi, pasok, pasok. Yun. Pasok. Asan yung Mustang? May nakita ko Mustang guys. Isa yun sa mga paborito ko talagang sasakyan. Ford Mustang. Baka dito dumaan. Nawala agad sa may tulay eh. Ayun, nakita ko. <laughs> Andun guys, ayun. Habol. Ayun oh. Woo. One of my favorite car. Hindi ko yata abutan guys. Sana abutan ko. Medyo siguro abutan ko. Kasi traffic eh. Sana, sana. Nako. Di aabot guys.
Hindi yata ako aabot guys. Wala nga, di ko aabutan. Nakalagpas na. Science. Ay, nako. Oo, hindi ko naaabutan yung Mustang, sayang. <laughs> Sobrang paborito ko kasing kotse na yun. Yun lang. Wala na. Grabe, sobrang init na. At sakit na ng mata ko sa init. Doon ka na, lungkot boy. Hindi ko naabutan yung kotse na yun. <laughs> Ay, nako. So ayun guys, maraming maraming salamat sa panonood. At hanggang dito na lang ang ating video. Once again, thank you for watching. Follow, share, and subscribe. Let's G! Woo! <laughs> Bye!